Ano mga kachulana? Ito po yung gate three. Ng company. Hello, kuya. Morning. Opo. So guys, pumasok na ako sa <coughs> Yes. Ang papasok na kami. <coughs> Morning. <laughs> Hi! Good morning po.
Good morning.
<laughs> Welcome to my new vlog for today's video. Dito na po ako dito sa <laughs> company na. Ito po yung mga guard namin. No? Ang babait nila. Char.
Oh.
Mag-hi po kayo sa ano ko.
Hello.
Sa YouTube channel ko. Shout out po kayo.
Shout out sa inyo, Chares.
Shout out diha, day.
Shout out, Tay.
<laughs> Uy, dira.
Shout out sa mga Bisaya, Bisaya diha.
Oh, shout out sa mga Bisaya. Taga diin mo, kuya.
Taga Davao man ko, ma'am.
Diin ka sa Davao.
Sa, sa Obrero.
Ah, akong umagad sa kuan, taga Mawab.
Ay, ikaw?
Um, shout out sa taga Davao.
Shout out sa inyo dyan.
<laughs> Hello, sir. Po. Dito na ako sa company. Ayan ang mga kasama ko. Ayan, oh. <clears throat> At dito na po ako sa company. Mag-uumpisa na uli kami. Hello, hi. <laughs> Yan, papasok na po kami ng company. Ito yung ito na pinagtrabahoan ko. <clears throat> Yan po ang tambayan namin pag wala pa pasok ko. Diyan sila nagtatambay pag hindi pa oras ng pasukan. Yun. Mainit. Ano ba't ang dilim? Oo. Ayan o.
Yan po, dyan po sila nagtatambay. Hi! Dito po yung mga tambay girl. Ayan o. Ay, mag-hi kayo. Morning, bati kayo sa aking vlog. <laughs> Ay, magba bumati. Hello, hello. <laughs>
Hi, guys.
Oh, welcome to my vlog. <laughs> Aga-aga nila maganda pero mamaya stress na yan.
Batiin mo yan.
<laughs> Ay!
Shout out. Happy birthday.
Ay, happy birthday pala! Shout out kay Gilmar. Happy birthday pala. Birthday mo pala. Ay, shout out baka naman. Magpapapansit pa yan mamaya si Gilmar. <laughs> Kasi birthday niya pala. Ilang taon ka na, Mar? thirty na raw. Yan o. Oh. Shout out po kay Gilmar. Happy birthday po. Biki naman! <laughs> Bukas daw paglabas. Bakit bukas pa? Mamaya na. Ah, okay. Shout out kay Gilmar po. Happy birthday po. Ito, sama ko sa trabaho. Bukas daw paglabas namin sa trabaho. Pupunta mag-ano kami, mag-happy-happy. Ay, mga girls. Ah, hello. Yan po ang mga friend ko. <laughs>
Aga-aga ah.
Yan, napapasok na kami.
Lamig na lamig.
<laughs> Kung nilalagnat. Tara na, dito na tayo.